Hello, mga ka-alright, mayong hapon sa inyong tanan. Di aday ko ron sa Calero, Merida, Leyte. Yan sa mga nag-request diha na mag money hunting ta dinhi sa Calero. Di ana ta, mga ka-alright. So abangan nyo na lang kung asa na ko ibutang. Kung kinsa tong mga followers na ako dinhi. Dinhi. <laughs> Oh, diyan ako. Mao na ninyong request. Natay sticker. Tapos pang snack nasa likod. Ayan. Karon mangita taga lugar kung asa na to ni ibutang. Shout out ko sa tanan mga followers nako diri sa Calero. Paunahay lang niya. <laughs> Kay sa sunod na tong money hunting sa Casilda na sad. Para doon naman sa ating mga followers sa Casilda. Alright. <laughs> Kaya antabayanan nyo, mga ka-alright, ha, kung asa na ko ibutang. Di basta di ako sa Calero. Shout out anay ko diha kay Mary Ann Bols sa Masin. Ug sa shout out din sa mga Bagyon family, Bols family, Garhas family, Solibran family, Agustinis family, and especially shout out to Black Panther AA Sound System. Alright. Daghang kayong salamat sa inyong tanan sa pagpanonood at pagtangkilik sa akong mga video, sa mga sumusuporta at sumusubaybay sa aking YouTube channel at Facebook. Alright, maayong buntag sa inyong tanan. Nice day, hapon di ay. Tara, apay naantay nyo, maghanap na tayo ng pwesto kung saan natin nilalagay. Alright. Kasi nakapamilyar na yung lugar ah. Oh. <laughs> Shout out sa mga taga Calero. Kung alam niyo to, puntahan niyo na. Dito ko lang ilagay. Alright. Oh. Alam niyo kung anong lugar yan. <laughs> Oh, shout out sa mga tanan akong followers din ha sa Calero. Dara ko gibutang diha, dinha ra dapita. Kita naman mo. Oh. Oh, atbang ay ilaglin. Mo ni sa Calero. Oh, padungad to, di ba, mga ka-alright? <laughs> Kung kinsa to'y makapunit anang akong gitaguan nga sticker o pang snack, palihog lang pud taon kog comment sa comment section ha, o kinsa nakakuha ha, para makasabot naman pud ko.
Ay, Putang ina mo, ginagawa mo.
Alright. Oh, tara, oh, bato. Alright. Alright, God bless sa inyo tanan. <laughs> Babus sa inyo lahat. Thank you so much. God bless po sa inyong lahat. Sa tanan ako mga followers, friends, classmates, maayong hapon sa inyong tanan. Alright.